Kami po lahat ay ah, talagang masasabi namin naglalabi kay ah, Pangulong, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na siya po ay tumakbo. Ganun din po yung ah, isa sa mga anak niya po ay tumakbo na senador. Hanggang ngayon po, ah, sa mga oras na to, kami po ay ah, dinudulog po namin yan kay dating Pangulo.
Ano yung kondisyon kung meron man, sir, na gusto niya o nila bago sila mag-consider?
Wala, wala naman pong ah, kondisyon na binibigay si Mayor, kundi ang gusto po niya mabigyan ng ah, pagkakataon po yung mga iba. Ah, ngayon po kasi ito lang po yung official namin ng P D P, pero meron pa po na mga susunod pa. At ah, doon po nakakonsentrate ang ating ah, dating mahal na Pangulo na bigyan po ng pagkakataon yung iba na ma- makasali po sa aming state.
Sen, hanggang kailan nyo sila bibigyan ng tsansa? Yung mga o pagkakataon na makapag-isip po ang mag-aamang Duterte.
Ah, hanggang sa huling araw po ng ah, filing, iyon po yung inaasahan namin na sana po makapagdesisyon na po ang ah, pamilya ng ah, Duterte.
Sorry sir, baka natanong na.
Maraming salamat.
Sir, ah, off the table.
Ako na talaga to ah. Teka.
Minority or majority?
Sino po? Eh, ulit, sino po?
Kung mananalo yung tatlong kasama niyo ulit, maging
Ah, ngayon naman po, majority kami hanggang ngayon eh. Hindi naman po kami, ano, so siguro, status quo. O, sa ngayon po naman, walang order sa amin, walang, wala din kaming, ako mismo, personal, wala akong nakikitang dahilan para maki-, sumama ako sa minority.
Sir, kung manalo si former President Duterte at kung tumakbo nga po siya, is he physically well na kasi alam niyo yung haba ng oras sa Senado?
Oh, yes, ma'am. Ah, ah, yes, ma'am. Opo, opo. Ah, naniniwala ako na kayang-kaya ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At ah, nangangarap pa ako na siya ang magiging Senate President.
Thank you, Sen.
Thank you.